Ayan mga bay, pagkatapos naming sumayaw, kumakain na kami kasi gutom na. O, tingnan mo, laki ng subo ng spaghetti. Ang sarap ng pagkaluto ng spaghetti mga bay. Tapos may ano pa yan, barbecue. O, kinakain pati steak. Tapos eh, wala kaming upuan kaya umuupo na lang sa sahig. Pero may mga upuan naman sa gilid mga, mga bay. Pero mas maganda talaga umupo sa sahig. Parang komportable sa sahig umupo. Tapos tumingin pa yung kasama ko na sabi na naka, naka-video na ba daw. Ang sabi ko naman, oo. Tapos uminom ako ng Coke. Coke baka naman. At sumubo uli ng chicken. Chicken Joy. Yan, kain ng kain. Tapos patingin-tingin. Tapos tumabi na yung kasama ko. Na naka-video daw. Sabi niya. Kaya dyan lang kami sa gilid. Sa tabi-tabi. Tapos subo ako ng spaghetti. Masarap yung pagkaluto talaga nila ng spaghetti. Kaya, ayan, kain, sinisimot. Pati buto nung pritong manok, sinisimot. <laughs> Tapos subo ulit ng barbecue. Nakatatlong barbecue pa ako niyan mga bay. Tapos nakatatlong balik ng spaghetti. Ayan, sumubo ulit ng chicken joy. Tapos sinisimot yung buto. Ala. Tapos subo pa uli. Ang kinakain ko niyan mga bay ay pakpak. Kasi masarap naman talaga yung pakpak, di ba? Tapos subo ulit ng spaghetti. Ang kinuha ko dyan mga bay, spaghetti, pakpak, tsaka yung barbecue. Ayun, masarap kasi yun eh. Mal- ma- malutong yung pagkaluto ni Manang. Yeah, shout out pala kay Manang, yung tagaluto namin. Si Manang, yun yung tagaluto ng tanghalian namin dito sa office. Ito mga bay, sa opisina namin to. Diyan kami kumakain. Uh, diyan lang kami sa tabi. Malawak kasi yan eh. Yung mga ibang kasamahan ko, nasa gilid-gilid lang din. Birthday kasi yan ni, ano, ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, happy birthday. Kaya diyan kami kumakain. <clears throat> Pagkatapos namin sumayaw, ayan, kumakain na kami.
Ayan, patingin-tingin na lang sa ano, gitna. Kasi andyan sa gitna ay maraming kasama namin. Nasa gitna, nasa gilid yung iba. Tapos andyan pa yung boss namin. Kaya patingin-tingin na lang si Pogi sa kamera. <laughs> Piling Pogi. Tapos subo ng spaghetti. Kisubo, barbecue. Nakakatakam yung barbecue mga bay. Masarap yung pagkagawa ng barbecue. Ah, hindi na, hindi ko alam kung saan nanggaling yung, parang dineliver lang yata kasi wala namang niluto si Manang na barbecue. Dalawang barbecue yan eh, dalawang klase. Yung, yung isa ay puro laman, yung isa naman may halong taba. Tapos inom uli ako ng Coke. Sabay tigab. <laughs> Tapos subo uli. So yan yung ginagawa namin mga bay. Pagkatapos namin sumayaw, kain-kain na lang. Kasi malapit na rin kami mag-ano yan, mag-out. Mga four, four o'clock na yan ng hapon. Kaya kumakain na kami pagkatapos namin mag-dance, dance, dance. O, tingin-tingin yung kasama ko. Ayan, kasamahan ko yan, nag-ano. Siya yung tagalinis ng office. Malawak yung lilinisin niyang office. Ayan, yung sarap. Mas masarap talaga kumain mga bay pag naka, nakaupo ka sa <clears throat> sahig. Mas maganda sa sahig nakaupo. Ayan, kagaya yun, nakaupo lang ako sa sahig. Para komportable kaysa doon sa upuan na nakaano yung paa. Mas gusto ko yung kumakain na nakaganyan. Ganyan din kasi kami kumakain sa probinsya mga bay. Na nakaupo sa sahig. Mas masarap yung kain mo pag ganyan. Na nakaupo sa sahig. So ayun mga bay, maraming salamat.